pa yung minamaliin niya. Siya yung gumikit na, wala siya sa lugar. Iniiwasan ko na ay. Ayan po yung uh, Ford Explorer na may plate number po na <laughs> NCG 462. Hindi, hindi ako nagkakamali. Hindi, Akin ay, na yung lisensya mo. Ako, nasa lugar ako. Akin na yung lisensya mo. Kung ako sa inyo. Akin na! Ay, mo, ito na mga idol yung nag viral mga idol na wanted sa radio ito na mga idol akin ang lisensya mo manoorin natin mga idol Grabe ito. Tignan ko lisensya mo. Nakatrags ka pa. May mga sakaya ko doon. <trys> Kahit pinjohan mo ako dyan, ikaw ang wala sa linya. Papatayin mo pamilya ko. Akin ang lisensya mo. Ginit-git mo kami. Ang dami gumahalan ng video na ito. Ikaw wala sa linya. Ako wala sa linya. Gag. Akin ang lisensya mo. Akin ang lisensya mo. Nanginginig na ako sa'yo. Akin ang... Hintayin na lang natin. Kala mo yung hindi naman na uniform eh. Uh, actually, na na-locate po natin yung registered owner Police po daw po mga idol eh. Uh, Ford uh, Explorer, pero ito po ito manging um, magpa-on air. Atin. Okay. Pero just to be fair about it, hindi porke siya yung registered owner, siya na yung naka-inkwentro ha. Okay. Kasi hindi natin nalaman kung ano yung pangalan ng taong naka-inkwentro mo. Nakuha ba yung pangalan ng taong yun? Hindi po sir. Hindi naman. Okay. At anyway, right. rate, Julius, ah. pwede mo bang ikwento sa amin yung punot dulo? Kasi of course, yung mapapanood mo sa video, parang may incidenting nangyari Opo, oh, sir. bago mangyari yung paninita sa'yo o panghingi ng lisensya mo ng taong yon. Ah, po. ganito po yun, sir. Uh, bale, bali, magkakasabay po kami, uh, southbound po, galing po kasi kaming Pasig. Ngayon po, eh, nasa, nasa outer lane siya, ako, sa, ako naman dito sa pangalawang linya. Kaya galing? Galing Pasig po. Anong kalsada yun? Anong, kung alam mo yung pangalan ng kalsada, anong kalsada yun? Edsa ba yun? Uh, C5. C5, Opo, C5, C5, C5 Tagig. C5 sa Tagig. Opo. Papunta kayo sa Pasig, galing kayo sa Pasig. Galing po sa Pasig. Ngayon po eh nakasabay ko siya. Ngayon po parang may truck yata na may truck na nakapark doon sa unahan. Nakalampas na po ako sa kanya. And napansin ko po si si, si, si Sir na para pumapasok. Binag, nilugaran ko pa siya. Ngayon mamaya umabol sa akin, hinarang-hinarang ako kasi ginitgit ko daw siya. Nagpal, naglabas siya ng ID, kinakaway sa amin. Paminto daw ako at pulis siya. Pero yung bang ID niya, na-confirm mo na ID police nga niya? Hindi, sa, uh, hindi po. Kasi, ID isang Hindi po. Anong ID yung nakita mo? Eh, mayroon na siyang kinakaway sa bintana, sir. Hinto ka, polis ako. So, na-confirm <laughs> naman nila, UDET kanina off-air na yung registered owner na si Fernando kabuhat Jr., siya, yung, siya rin yung naka mo. Okay. Bakit niya hinihingi yung lisensya mo? Anong sinasabi niya? Kasi po, ipinaglalaban po niya, ginitgit ko daw Sa Kung tutusin po, ako nga po yung nag-git-git sa... Kaya bakit niya hiningi lisensya mo? Hindi ko po Didiketa alam sa ka kanya. Kung uh, nakatag po itong mga idol po ng... Kaya niya lisensya mo dahil yung <laughs> ay... Kasi, uh, ang... Ang... Uh... Kasi ang alas nito, siguraros kung tau na naman ito sa... Titikita niya, titatago niya lisensya <laughs> mo, bibigyan ka ng ano, resibo. Anong <laughs> <laughs> balak niya? Yan Dibutin po, hindi, na, no? hindi ko po alam sir. Basta okay, po... nung sinasabi, amin niya lisensya mo, alisensya mo, bigla siyang sumunggab na ganon, di ba? Opo. Ano yung kinukuha niya? Yung pong video na yung cellphone ko po na naka-video kasi ah, okay. yung pong nung pong ano nagpakilala sa pulis, ang iniisip ko parang mula ko na isip na gagawin na madepensahan ko rin yung sarili ko. Okay. Kaya po binidyo ko na lang kahit pa paano. So tinangka niyang agawin yung video mo. Yes po. Hindi niya agaw hindi po, kasi nilayo ko po eh. Bakit yung video na yun, ba't biglang tumigil? So tumigil na yung pagbibidyo mo na, inagaw niyang gano'n? Doon po, doon po napatigil ng paglayo ko po. Baka napindot okay. ko po yata. Okay. Sige, pasaglit lang sir. Actually, nakausap po ng mga staff natin uh, si Mr. Fernando Cabujat Jr. Ngunit tumangi po itong magpa-on uh, air at uh, uh, ito po ay hahawakan na daw po ng kanyang attorney. Pero nasa linya po natin si Police Senior Master Sergeant Paulino Sabelio na Yung nga tagig PNP. Uh, uh, Master muna. Sergeant uh, Paulina, magandang hapon Mangihinga po. Nga nga so sir, good afternoon, ma'am. Opo. Uh, Sarge, baka pwede po uh, natin ibig, ibigay lahat po ng detalye o ikwento kung ano po ang nangyari <coughs> uh, dito po sa inkwento po nila uh, Sir Julius uh, Barcena at ito nga pong si Mr. Fernando Cabuha Jr., sir. Okay, yes, ma'am. As far as the investigation tagig is concerned, ma'am, ito po ang nangyari noong uh, November 24, 11.30 ng umaga. November, so, 24, upon uh, ocular inspection uh, dun sa pinangyarihan ng uh, insidente, doon sa nakikita natin na uh, viral video. So, kung titignan natin yung uh, C5 uh, southbound road, Barangay Western Bicutan, from uh, going to southbound, kung nandito ka sa Heritage going to C5 papunta doon sa pinangyarihan ng insidente. Bago pumunta doon sa pinangyarihan ng pinangyarihan ng insidente, five lanes po yon na uh, lane. Then after uh, pumunta doon sa pinangyarihan ng insidente, nag-merge na po ang linya kasi umipit pumunta ng three lane so normally talaga kung titignan mo yung uh, situation pag uh, lumapit dun sa merging road talagang nagiiipitan po ang mga sasakyan so pag nag-iipitan, naglalapitan yung mga sasakyan so it so happened na si Ford uh, driver nasa outer lane at uh, si si truck driver naman is uh, nasa pangatlong uh, center lane So the fact na naglapitan yung sakyan nila, it so happened na siguro itong si Ford driver on uh, his part, baka ang alam niya is ginigit-git nitong uh, uh, truck driver. Kasi kung titignan mo nga naman talaga, pag pupunta sila doon sa uh, merging road, talagang nagdidikitan yung sasakyan. So nung bumalik na sa linya, itong truck driver, itong si... Ford driver naman, inobertikan Tapos, yung mga... pagka overtake niya, hinintuan niya doon sa gitna ng uh, kalsada. kalsada. So, lumabas at yun po yung nakita natin na Dapat na... viral video. am um, confirm po ba na siya po ay police, sir? Uh, based Uh, best po sa investigation namin, ba hindi po. Siya po ay uh, purely businessman. Mm. Businessman. Okay. Businessman And um, nagpaliwanag yun. po ba siya, kaugnay po sa kanyang panig, sir, kung ano po ang nangyari? Or nagpunta po ba sa inyong tanggapan, sir? Uh, kasalukuyan po, ma'am, na yun po ang uh, pinag-uusapan na uh, namin. Then, uh, under investigation pa on our part, ma'am. So, actually, hindi pa tapos yung uh, usapan namin kasi pa sila ng guidance nang lawyer nila po, ma'am. Nagformal formal complaint ka na ba? Opo, sir. Sige, puso mo na lang yun, ha? Sasama ka ng reporters namin, no? Opo. Reminders po sa ating mga motorista, no? Anong paman ang mangyari, magkagit-git. Wala pa rin kayong karapatan ilagay ang bata sa at sa inyong mga kamay. In fact, meron akong driver na ganyan, mag git lang ng konti, nakikipag-away na. Pinagsabihan ko kasi, hindi mo rin masasabi kung sino yung katapat mo, eh. Di ba, naalala ko isang road rage na Mayaman siya, nakasalubong sakyan, sa init ng ulo. Bina yung boyfriend at girlfriend. Nagdusa sa kulungan. So magingat po tayo sa mga road rage na ganyan. Let's try to be more patient, 100 times more patient pagdating sa kalsada. Lalo na kung kasama natin sa sasakyan ang ating pamilya at mga anak. Ano tama, po? Tama. Let's try to avoid this attitude of road rage. Kahit ano pang pa naging, ikaw pa nagigit, hindi ka naman nabanggaw na sagasaan, kuminsan mas maganda pang pagpasensyahan na lang, ano po, So yun po, ha? Basta ipursu mo nalang yung format. may kang ka, yeah, no? yes, okay. Maraming Sir, ma-assistant uh, ka nasa... po kayo ng uh, reporter po ni Senator so Razo. Sa, sa tanggapan po nila, Master Sergeant. Uh, sa sabi ko na sa tagig PNP. Okay? Para mabigyan din po tayo ng... Uh, Opo, para malinawan din po tayo sa nangyari, sir, at uh, mabig malaman din po natin kung ano po ang panig nila uh, Fernando Cabuhat Jr., which is businessman po, at hindi po ito police. Okay? And wala pong, Hindi I think, wala pala wala pong karapatan ng licensya? uh, attorney na manghingi ng license. Yes, oh, wala, wala talaga, wala talaga. Wala talaga. Mm -hmm. Yung mga ganun, sir. So, dapat po, attorney, sino lang po ba dapat ang... Mga ganun? traffic enforcers, traffic mm -hmm. police, yun naman may karapatan at yes, kung may traffic po. violation ka. Opo, okay. sir. Okay. Para malinaw ah, lang sige. po. Sige po, sir. Uh, Aasistihan po, po namin kayo, sir. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, sir. Okay? Salamat po. Magandang hapon. Kailangan lang talaga magingat ingat at uh, magbaon ng maraming uh, pasensya kung tayo ay nasa kalsada mga idol. Okay, marami salamat. Thanks for watching mga idol. Please subscribe our vlogs. Maraming salamat ulit. Thank you and God bless.